Ayun mga kadudoy, isang magandang maga. Medyo bumaha kagabi na ulan. Yan si Lucas oh. Wala pa rin kadala-dala. Aray ko. Apakan niya pa ako. Nasama pa rin siya kahit na kinagat kami ng putakti. Pero punta tayo mga kadudoy sa palay natin. Hindi tayo nakabisita kahapon, aray ko. Tsaka yung sitaw, harbisin natin mamaya. Tingnan natin kung uh, halos bumubunga na ba. Ito mga kadudoy, late dito sa gilid lumabas yung uhay. Ay, mga kadaday, halos kuha na lahat. Halos nagpapantay ng bunga. Yan oh. Bungang-bunga na mga kadudoy. Yan oh, lahat nakakuha na. Uh, umulpot na yung bunga niya. Palay natin. Ba, may mga kuwan oh. Ito yung kuwan talaga mga kadudoy. Marami din ano. Ayun, naani na kasi sa kabila. Kaya dito na na nagsilipat yung mga kuwan. Sprayhan natin sa sunod na araw mga kadudoy. Bili tayo ng lason mamaya. Pwede na to. Pwede na to natin sprayhan yan. Yan oh, maraming mga kagat-kagat ng kwan. Mga insekto. Alanganin pa kasi tayo mag-spray ng isang araw kaya ay, aray ko. Ngayon pwede na yan kasi medyo malaki naman na yung kwan. Pero natin bili tayo mamaya. Grabe yung kwan. Oh. Talagang ano na, pero marami mga kadudoy mga kinakain-kain ng mga insekto. Kaya kailangan natin ito mga kwan. Malagyan na to ng protection para kahit papaano eh. Hindi sila gasino makuan. Kuan na siya oh. Labas na lahat ng bunga niya. <clears throat> Labas na lahat ng bunga. Ang ganda na. Ito talaga mga kadudoy oh. Naiwan to. Hindi talaga siya lumaki. Para siyang, hindi ko alam ba't nagkaganyan siya. Yan ang mahirap pala pag nagganyan yung palay mo oh. Wala, hindi mamumunga. Para siyang nagkuan doon oh. Parang nagkasakit talaga siya. Ewan ko kung anong klaseng kuan yan. Halos doon din sa kabila mga kadudoy. Sabay-sabay na yung kuan ng bunga niya. Ano ngayon, linggo. Linggo ngayon mga kadudoy. Next ano kuan na to. Next linggo, maganda na tong tingnan pa siya. Pero kailangan na natin mag-spray ngayon ng kuan. Pwede na yan. Sprayhan natin. Ay ko.
Para kahit paano eh may proteksyon naman yung ating uh, tuwang-tuwa si Lucas oh. Kung anong pinaghahabol-habol niya dyan. Anong hinahabol-habol mo dyan? <clears throat> Mga kadudoy oh. Maganda na to. Pero sprayhan na lang natin para makakuan tayo. Ay, makasiguro rin tayo na medyo kahit papaano eh may mga kuan din yung ating uh, <clears throat> pananim. May proteksyon din ba? Dito rin oh. Mas nahuhuli pa nga tong mga pinakamatataba oh. Pero mayroon na rin mga kadudoy. Habol lang man to, magpangsabay lang man to sila. Yan oh. Uhay na, mulpot na lahat. Ayan oh. Yung kuha natin mga kadudoy, trima natin yung alugbati natin kasi medyo mahaba na. No? Daanan natin mamaya. Check muna natin tong mga kuhan dito. Ang ganda na mga kadudoy, oh. Talagang ano na pa. Yan lang, duro nga marami rin mga kuhan oh. Yung parang sa kalabasa natin ba? Nanunundot din ang kuhan. Mabango na kasi ito mga kadudoy pag ganyan. <clears throat> Ano? Dito medyo nahuli pero magpapangsabay din naman yan. Hmm? Laki ng uhay niya mga kadudoy. Sana magkuhan to. Lagyan natin ng protection para kahit papaano eh. Ay, nakuhan din naman yung damo oh. Medyo namatay din naman ng kunti. Pero may mga natira lang kasi kulang yung laso natin. Bili lang tayo sunod na araw. Isang galon na naman. Tara, kakabantayan natin tong mga dito. Yan oh, yung mga pinagamasan nga, marami na naman. Tunaw na yung abono natin, mga kain na yung kuwan. Tama kadudoy, harbisin natin yung kuwan. Sitaw natin. Haba na oh, dami. <laughs> Manawa na tayo sa ulam sitaw yan. Hmm? Mga kadudoy, haba ang sitaw natin oh. Grabe. Kuhanin natin ito yung mga magugulang.
Pakyatin natin to sa ibabaw kasi nalalanta to sa lupa eh. Ay, ito isa haba-haba pala ito mga kadudoy pag pabayaan natin oh. Grabe. Ganito pala yun sila. Oh, ito mga kadudoy, grabe kahaba oh. Ay wow. Grabe. Ganito pala talaga kahaba yan. Haba pala. Anihin na natin kahit yung mga sumasayad sa lupa mga kadudoy, sayang na yan. Sabit natin tong mga sa ilalim kasi pakitin natin. Hmm. Grabe mga kadudoy, parang ahas oh. Humulupot siya sa kuha ng bunga oh. Iakyat natin to dito para gumapang sila sa taas. Grabe mga kadudoy, haba ng bunga ng sitaw pala natin. Haba pala to pag pinahayaan mo siya, medyo pagulangin mo na konti. Haba pala, ayan oh. Grabe kahaba yan. Oh. Hmm? Ang laki pala niyan. Ibig sabihin yung pinag pinagtatanggal ko ay maliit pa pala yan. Mas bata pa. Yan mga kadudoy oh. Magbunga pa to eh. Umakyat ka dyan. Haba pala nito mga kadudoy. Hmm? Katuwa naman. Grabe oh. Habaan pala yung sitaw na to. Maganda tong kuwan na to. Variety na to. Grabe mga kadudoy, <laughs> kahaba. Pag medyo tinagal-tagal mo pala ng konti, lumalaki pala. Mahaba pala talaga niya. Oh, katuwa eh. Oh. May mga nasa ibabaw na mga kadudoy oh. May mga gumagapang na sa ibabaw. Lalaki pa yan. Huwag mo Lucas kagatin ha. Sitaw natin ha. Dami Lucas oh. Grabe sumasayad sa lupa oh. Huwag yan. Hmm. Hmm? Dami nating ma-harvest ngayon. Ito pangit mga kadudoy pag sa lupa gumagapang. Nauudlot yung paghaba niya eh. Oh, meron nga sa ibabaw po. Ay, grabe kahaba mga kadudoy. <laughs> Habaan pala itong sitaw na to. Yan oh. Oh. Biruin mo yan, kahaba-haba oh. Ay, dami talaga pag ilang araw hindi ka nakakabalik. Ang haba ng variety pala na to. Kaganda oh.
Wow naman, oh. Grabe. Ito, bibibi pa to eh. Sunod na araw na lang yun. Hindi, kuhanin na natin. Baka hindi tayo makabalik dito bukas eh. Ang haba pa nito mga kadudoy pala talaga yung kuha natin na to. Mga variety ng sitaw, ayan. Napakaganda. Hmm? Grabe yarn. Katuwa naman, oh. Grabe kahaba. Kala ko nung una pinag-harvest ko, Mag yun na yung malaki, yun pala hindi. Ito na pala yung pinanya. Ay, malalaki pa nga pala talaga. Pero yung sumalupa mga kadudoy, kuhanin ko na yan kasi sumasayad eh. Mapapawaw ka naman eh. Ang dami mga kadudoy. Pangatlong harvest na natin ngayon. Ang dami pa yung mga kasunod, oh, dumadami ng dumadami. Ito nga, oh, nasa lupa na lang oh. Ah, kinakain ng kwan. Mga kadudoy, kinakain ng langgam na pula. Yun oh. Meron dito sa likod, malaki na oh. Hmm? Haba pa ng sitaw na to. Hmm? Kinakain sila ng langgam na kwan mga kadudoy. Masarap siguro to. Aray ko, ulandis tawag sa amin ay. Ay, grabe yan. Hmm? Katuwa mag-harvest eh. <laughs> Mga kadudoy, nakatuwa mag-harvest. Madami pa sa susunod eh, no? Marami pang. Kung galing ko na itong mahaba mga kadudoy, pwede na ito gulayin. Ayan oh. Nakaligtaan nga yung isa, gugulang na to. Oh? Ay, grabe kahaba yan. Kinakagat ng kwan. Daming langgam oh. Kinakagat nila. Dapat siguro is may spray nito. Para hindi siya langgamin. Ano kaya maganda spray niyan? Ito mataba to eh, kaso maliit yung gapangan niya. Ay, mga kadudoy, bigat na to. Dami na. Ito nga mga maiksi pa to. Kumain to sa lupa eh. Oh, sumasayad sa lupa mga kadudoy. Kinakain ng kwan. Pulang langgam pag sa lupa ay.
Hindi basta-basta mga kadudoy. Kaganda ng variety ng sitaw natin. Ayan oh. Dami nating naani ngayon. Oh. Pangatlong pitas ko pa lang to. Ang dami man oh. Oh. Libre na mga ulam nito. Kulang yung gapangan natin mga kadudoy. Dapat talaga ma malaki talaga yung gapangan na sitaw. Hindi sila pumunta sa ibabaw yung iba eh. Dito namumulaklak na rin yung sa tabi oh. Tingnan niyo mga kadudoy. Yan mga kadudoy, babay na muna at marami tayong naani ngayon. Yan oh. Isang bungkos na. Pangatlo pa lang yan pero marami pang kasunod yan. Kaya sunod na araw balikan na naman natin dito. Yan, babay na muna. Tingnan natin. Ay hindi pala. Tingnan natin na yung luya natin. Tunaw na yung abono natin mga kadudoy. Maganda na. Baka may suwi na yung kuha natin dito. Yung ating na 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 na. Ay wala pa mga kadudoy. Wala pang umuulpot. Bago pa kasi. Antayin na natin. Ah, gamasan na lang natin ng damo yan pag dating ng panahon. Pag meron na siyang kwan. Tuwa ako sa sitaw. Daming daming ano? Daming bunga. Hmm? Pangit yung tali ko ah. Ito, kuha natin yung medyo mahaba at matibay. Pasko na yung pinapatugtog nila mga kadudoy. Advance Merry Christmas na po. Si Nanay ko, December ang birthday niyan. Bahala na kung may pahanda tayo. Senior na siya niyan. Ay mga kadudoy, babay na muna talaga. Tayo uwi na, uwi na kami muna kami Lucas. Hatid natin tong ating uh, sitaw. Ayan o. Ang dami na rin. Yung palay natin ay maganda rin pero kailangan natin ng protection. Maya bili ako, punta akong bayan. Bili akong lason. Tsaka yung pulyar para pampakisig ng kanyang mga butil.
Tayo mag-spray tayo bukas ng maga. May alugbati din tayo dito mga kaduduy. Kuha din tayo ng alugbati doon bago tayo umalis pala. Kunan muna natin yun. Nakaudlot naman yung mga damo dito. Dito hindi to nakita ni Kon eh. Dito nakita ni Auntie Merlita, hindi niya nahawanan. Meron dito. Ayan mga kaduduy. Tiyaga-tiyaga lang tayo sa pagpananim natin. Sa sunod magkuha naman ako dito patula. Maghanap ako ng katulong ko dito pag patayo ng haligi. Tapos i kuha ng gapangan na naman. Patula na naman tayo. May seedlings na ako dun eh. Hindi ko pa naitanim. Sakto lang yan ngayon. Kalagitnaan mga kaduduy ng Oktubre ang ani natin ito. Palay natin. Halos magkasabayan ng mais to. Ay mga kaduduy, putulan muna natin yung kuha natin. Yung ating uh, tawag dun. Ating kalabasa. Ay, alugbati pala. Nalalanta ko ulan oh. Putulan natin para lumaki sila. Hindi na puputulan eh. Mahaba na. Basta tag-ulan mga kadudoy, yan ang kalaban ng kalabasa. Trima natin. Eh? Ay, namamatay yung iba nating kalabasa. Ba't kaya? Ay, alugbati. Dami oh. Daming, daming uh, lupa. Iksian natin para yumabong yun sila. Hindi maganda yung pagkakaano ng dahon niya dito mga kadudoy. Nabubulok sa tubig. Maganda talaga pag may gapangan sana oh. Gasa natin sa ilog mamaya. Pagkapang-gapang siya oh. Pwede na to sa munggo. <laughs> Triman lang natin para yumabong sila. Ayan, mahaba na kasi. Tapos yung tangkay na tanim ulit natin sa kabila. Haba na. Hindi natin nahaharbisan eh. Sobrang haba ng gapang niya mga kadudoy. Oh. Taba dito oh. Kaso maliit yung dahon niya. Naanuhan kasi ng damo nakaraan. Mga kadudoy, oh, kahit papaano ang dami. Madami na rin tong pangkwan. Lagyan muna natin dyan. Yan oh, haba na kasi. Hindi ito na putol-putulan nakaraan eh. Bisibisihan kasi tayo. Ayan, putulin natin para humaba yung kanyang kwan. Mailipat na naman natin yung tangkay niya. Kapunin natin. Yan. Tapos ilipat natin yung kanyang ugat, paramihin na naman natin yan. Puro na lang gapang. Oh. Ang dami nating mga gulay mga kadudoy pa uwi. Ang daming panampang tanim ulit oh. Mahaba na kasi. Dapat kasi maiksi pa lang ito, tinatanggal na siya. Kaso nabisi-bisihan tayo minsan. Di man tayo makapagtanggal. Kaya ayan. Sobrang haba na nila. Hmm. Ayan oh. Pangit ito pag mga gumagapang na ng malayo eh. Liliit yung ano niya, dahon. Nadamuhan kasi nakaraan dito, dami. Ah, ano siya ng damo ba? Pero tanggalin natin, gawin natin panapantanim yung mga mahaba na niya. Oh. Para makasibol siya ng maganda. Nalukas na, di ba? Ano? Haba na yung gapang ng isa oh.
Haba oh. Ang dami tayong pangtanim. Panggulay, pwede na to sa munggo mamaya. Ay mga kadudoy, dami natin alugbati oh. Ayusin ko to sa bahay pag gawin kong pananim yung mga iba niyang ugat. Ang dami oh. Meron pa dito. Hmm. Yan. Tali na natin ito mga kadudoy, tapos uwi na tayo. Bye bye.